Magandang araw sa inyong lahat. Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na ba kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin ninyo na may mga larawan, lugar at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-i-edit at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at tara na't simulan na natin. Isang araw, habang nagbabasa ako ng mga komento dito sa ating channel, may isang subscriber na nagtanong ng isang bagay na medyo personal pero napakahalaga. Ang sabi niya, totoo po ba talaga ang tinatawag na G-spot ng babae? At may kinalaman po ba ito sa kaligayahan ng mga babae? Nang mabasa ko iyon, napaisip ako, hindi dahil kakaiba ang tanong, kundi dahil marami talaga ang curious dito, pero ilan lang ang nakakapag-usap tungkol dito na may respeto at tamang impormasyon. Kaya naisip ko, bakit hindi natin ito talakayin sa medical at siyentipikong paraan, nang walang malisya at para sa dagdag kaalaman ng lahat? Ang salitang G-spot ay unang lumitaw noong dekada nineteen eighty at hango ito sa pangalan ng isang German doctor na si Doctor Ernst Grafenberg. Siya ang unang nagulat na may bahagi sa katawan ng babae na tila mas sensitibo kaysa sa iba, kaya tinawag nila itong Grafenberg spot o G-spot sa mas pinaikling tawag. Ngunit ayon sa mga sumunod na pag-aaral, iba-iba ang karanasan ng mga babae. May ilan na nagsasabing ramdam nila ang pagkakaibang ito, samantalang may iba naman na walang napapansing kakaiba. Dahil dito, maraming doktor at scientist ang nagsabing hindi ito isang partikular na organ o tuldok, kundi isang bahagi ng katawan na may pinagsamang mga ugat, kalamnan at tissues na nagdudulot ng heightened sensitivity. Sa madaling sabi, hindi ito isang hiwalay na parte ng katawan, kundi bahagi ng clitoral network, isang system ng mga ugat na konektado sa loob ng katawan. Isa pa sa madalas itanong, ilan ba talaga ang G-spot ng babae? Ayon sa siyentipikong pag-aaral, isa lamang ang area na tinutukoy bilang G-spot. Hindi ito maraming tuldok o lugar kundi isang sensitibong bahagi sa unahang pader ng kanal ng ari, ilang sentimetro lang mula sa bukana. Sa ilalim ng microscope, nakita ng ilang pag-aaral na may maliliit na kumpol ng nerve endings at spongy tissues doon, kaya ito minsan ay nagiging mas sensitibo.
Ngunit hindi lahat ng babae ay pare-pareho, may ilan na nakararanas ng heightened sensation at may ilan namang hindi gaanong ramdam ang kaibahan. At ayon sa mga doktor, parehong normal iyon. Ang G-spot ay hindi dapat ituring na sukat ng kaligayahan dahil sabi nga ng mga eksperto, ang kaligayahan ng babae ay hindi lang pisikal, ito ay emotional, mental, at relational. Ayon sa mga reference tulad ng Journal of Sexual Medicine at mga pag-aaral ng American College of Obstetricians and Gynecologists, ang G-spot area ay nasa pagitan ng daanan ng ihi o urethra at ng harapang pader ng vaginal canal. Dito nagkakaroon ng intersection ng mga nerve endings at tissues na konektado sa clitoral system. Ibig sabihin, kapag may pagbabago o pressure sa bahaging iyon, maaring magkaroon ng ibang uri ng sensation, ngunit hindi sa lahat ng babae. Sabi nga ng isang medical na artikulo, ang G-spot ay hindi isang hiwalay na organ, kundi isang bahagi ng mas komplikadong clitoral structure sa loob ng katawan. Kaya ngayon, mas ginagamit ng mga modernong doktor ang terminong clitoral complex o clitoral network imbes na G-spot dahil mas akma ito sa siyentipikong paglalarawan. Maraming tao ang nag-aakala na kapag pinag-usapan ang G-spot, ito ay tungkol lang sa pisikal na karanasan. Ngunit ayon sa mga pag-aaral, ang tunay na kaligayahan ng babae ay may mas malalim na ugat. Kasama rito ang emosyonal na koneksyon sa sarili at sa kapareha at ang pakiramdam ng respeto at pagmamahal. Ang mga doktor at psychologist ay nagkaisa sa paniniwala na kapag ang isang babae ay relax, may tiwala at emosyonal na komportable, mas nagiging positibo ang kanyang karanasan kahit hindi pa pinag-uusapan ang tinatawag na G-spot. Sa madaling sabi, ang G-spot ay hindi lamang tungkol sa katawan kundi simbolo rin ng pagkakaunawaan at respeto sa pagitan ng dalawang tao. At bago tayo magtapos, gusto kong sabihin kung gaano kahalaga ang mga tanong ninyo sa channel na ito at sa lumalaki nating komunidad. Katulad ng subscriber natin na naglakas loob magtanong tungkol sa pinag-usapan natin ngayon. Bawat tanong na ipinapadala ninyo ay nakakatulong sa atin na magsimula ng mga usapan na mahalaga. Mga usapan tungkol sa kalusugan, respeto, pag-unawa sa sarili nating katawan. Ang pagiging mausisa ninyo ay hindi lang welcome dito. Ito ang puso ng ginagawa natin. Kapag nagbahagi kayo ng inyong iniisip o nagtanong, hindi lang ninyo tinutulungan ang sarili ninyo, kundi tinutulungan ninyo rin ang iba na baka pareho ang tanong, pero nahihiyang magtanong. Kaya, kung may paksa kayong gustong malaman o isang bagay na sana ay ipinaliwanag sa inyo ng mas maaga, huwag mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Binabasa namin ang bawat mensahe at ang boses ninyo ang tumutulong sa amin na gawing mas suportado at mas may kaalaman ang espasyong ito para sa lahat. Patuloy tayong matuto ng magkasama, magsuportahan sa isa't isa, at bumuo ng isang komunidad kung saan ang tiwala, pagmamalasakit, at respeto ang sentro ng bawat usapan. Bago tayo magtapos, pag-usapan muna natin ang ilan sa mga madalas itanong at maling akala tungkol sa G-spot na nakita namin sa comment section at sa internet.
Una, naniniwala ang ilang tao na madaling mahanap o maramdaman ng lahat ang G-spot. Sa totoo lang, tulad ng napag-usapan natin, magkakaiba ang katawan ng tao. Ang sensitibo para sa isang tao ay maaring hindi para sa iba, at normal lang yon. Isa pang karaniwang maling akala ay ang G-spot lang ang pinagmumulan ng sarap o na mahalaga ito para sa isang masarap na karanasan. Sinasabi ng agham na ang sarap ay maaring manggaling sa maraming iba't ibang bahagi, pisikal man o emosyonal. Walang iisang tamang paraan para maranasan ang pagiging malapit, at ang paglalakbay ng bawat tao ay kakaiba. Maari mo ring itanong kung ang hindi pagkakaroon ng G-spot o hindi pagkakaroon ng anumang pakiramdam sa bahaging iyon ay nangangahulugang may mali. Ang sagot ay hindi. Magkakaiba ang ating mga katawan, at ang pinakamahalaga ay ang pag-unawa at paggalang sa mga pagkakaibang iyon, hindi ang paghahambing ng ating sarili sa nakikita o naririnig natin sa media. Panghuli, pag-usapan natin ang komunikasyon. Maraming manonood ang nagtatanong kung paano pag-usapan ang mga sensitibong paksa tulad nito sa kanilang mga kapareha. Ang pinakamagandang payo mula sa mga eksperto, magsimula sa kapatan at kabaitan. Tandaan, ang pagiging malapit ay tungkol sa koneksyon, tiwala, at paggalang sa isa't isa, hindi lang sa anatomy. Kung mayroon kang higit pang mga tanong o gusto mong pag-usapan namin ang isa pang paksa kalusugan, agham o relasyon, mag-iwan ng komento sa ibaba. Gusto naming marinig mula sa iyo, at ang iyong mga tanong ay nakakatulong na gawing mas matatag at mas may kaalaman ang komunidad na ito. Muli, salamat sa panood, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalaman na nagbibigay ng kapangyarihan at nagtuturo. Magkita-kita tayo sa susunod na video. Kaya kung tatanungin tayo ng ating subscriber kung totoo ba ang G-spot, ang sagot ng mga doktor ay may lugar sa katawan ng babae na mas sensitibo sa ilan, ngunit hindi ito pare-pareho sa lahat at hindi rin ito ang sukatan ng tunay na kaligayahan. Ang mas mahalaga ay ang pag-unawa, komunikasyon at respeto, dahil sa huli, ang pinakamagandang relasyon ay yung may tiwala, malasakit, at paggalang sa katawan at damdamin ng bawat isa. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat. At gusto ko ring magpasalamat sa ating subscriber na nagtanong tungkol sa paksang ito. Ang tanong mo ay nagbukas ng usapan tungkol sa kalusugan, respeto, at pag-unawa sa katawan ng tao, na siyang layunin talaga ng channel na ito. Maraming salamat sa oras at pagtitiwala, at hanggang sa susunod na video, dito pa rin sa Japan Free Vlogger.